I-share ko lang po sa inyo mga boss kung paano i-connect itong bagong satlite box sa TV. Bale, ang gagawin lang natin, papalitan lang natin ang lumang satlite nitong bagong satlite box. I-off muna natin ang TV. Ayan. Patanda lang natin yung tanggalin muna natin ang lumang box. Ikutin lang natin tong adapter at audio video. Ito nakalagay sa AV. At ito naman na cable wire. Ayan. Ito naman ang bagong satlite box. Connect natin itong cable wire dito. Ayan. At power adapter. At itong RCA jack. Yung lumang RCA jack, tatanggalin natin yun. Ito ang ilalagay natin na bago. Dahil yung RCA jack nito hindi pwede sa bagong satlite box na katulad nito. Ayan. Kaya itong bagong RCA jack ang gagamitin natin. Papalitan natin yung lumang RCA jack na 3-in-1.
Isagad lang natin dito, ilapat. Yan, ilapat natin. Kailangan nakalapat. At ito, i-connect natin to doon sa likod ng TV. Tatanggalin lang natin yung luma na yan, tanggalin natin. Ilagay na natin itong bagong jack. Ayan. Ito naman ang kanyang remote at power adapter. Yung ginamit natin na power adapter, yung power adapter nito, yung luma, magkapareho lang naman yan. Yung jack lang ang magkaiba. Dito lang siya nagkaiba sa jack. Open na natin yung TV. Ayan. Ay, mga boss, connected na. Yan na po mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating video.